Kamaster, nanonood na sila. Jol. Hi, Jol. Ayan, si Mama Tanawa. Tingnan mo si Mother. Oh, yung nabigla. Oh. Ayan, si Ulwap. Ulwap. Oh, nanonood na. Oh. Ate, anong pinanood natin?
Si Ro- Rachel.
Rachel. Ikaw, Loy. Anong pinanood natin, Loy? Nang-init si Loloy, nang-init. Anong pinanood natin?
Rachel.
Rachel. Oh, ganahan ka, Rachel? Hmm. Ayan, oh.
Kay sila makaduha.
Eh.
Rachel siya lagi do.
Iba talaga. Lihaw, ate. Yan, nanonood na kami mga kalingap dyan. Ayan, mga kalingap. Ayan. Oh. Pila kaya nagasto na, ma? Sa imong paminaw?
Nga.
Ha? Magkano kayang nagasto nito? Ah, mga kamas, ah, mga kalingap.
Di ko alam.
Magkano kayang gasto nila dito, mga kalingap? Package?
Sa dakong ganti.
Ha? Jol, magkano kayang gasto, Jol?
Di ko alam.
Julie?
one hundred thousand.
Ah, gamay. Ayan, magkano kaya nagasto sa ano?
Di namin, di natin alam.
Oh, grabe. Oh, hindi natin alam. Oh. Oh. Rizan Morales.
Basta ko. Basta ko. Ayaw, basta na.
Oh, ulbak yung papa, guys, oh.
Ay.
Yung papa, guys. Oy.
Ay, ang mga dala niya.
Nilambok na yung papa niya siya.
Dala niya litrato sa iyang asawa.
Ah, gidala yung litrato sa asawa da. Sus, kung buhi pa lang lagi ah. Wala na.
Dili niya spot niya.
Oo. Kung buhi pa lang, kayahay na unta. Mama?
Lagi.
<laughs> Tukaan, mama. <laughs> Baka umiyak na kung si mama. Oh. Oh, action nag-iyak-iyak oh.
Baka ako.
Oh.
Baka ako.
<laughs>
Ano lagi dito?
Ah. Uy, uy. An. Ah, package siguro ni John.
Bakit gani na?
Kani basta gani package ni.
Uy, ayaw pag-ayos uy.
Uy, nasa imong taas. Uy, dili na.
Package ni siya, package. Walang absent mga kamaster oh, present.
Kanira layo, nara layo. Ayaw na, kanira.
Kahapon lang hinihintay yung upload ni Juan Kalingap.
Taas.
Oh, magkano kayang gasto nito mga kamaster?
Ayaw na lagi magkuhan lagi.
Mga kalingap. Oh. Kisa sunod, Jol? Kisa sunod?
Kabalo di ba? Premier magud na gud.